Nakikita niyo ba yung blue bar na yan, guys? Dagit yan, guys. So kasama ni Kmjs. Magaling man dagit, guys, si Kmjs. Pakita ko sa inyo, guys. Pumasok ka na nang mahuli ka na ni Boss Nyaw, di ba? At may aabangan pa ako si Summer. Aabangan pa namin si Summer. Ayan na, ayan na. <laughs> Pumasok ka na. Oh, <laughs> pasok. Eee, ayan oh guys, oh, di ba? Oh. Sa inyo mga kalapatids guys, balik kabababa lang ng mga ibon natin guys, oh. At syempre, second lap fundraiser ng NHPC, 720 nirelease yung ibon guys. Sa Lopez, Quezon. At meron tayong dagit na naman guys, di ba? <laughs> Ito guys, papakita ko sa inyo. Nakikita niyo ba yung blue bar na yan guys? Dagit yan guys. So kasama ni Kmjs. Magaling man dagit guys si Kmjs. Pakita ko sa inyo guys. Ito guys, oh. Eh, ayan oh. Napakagandang ibon guys, blue bar. Tapos kulay puti yung ring niya guys. Ayun si Kmjs sa likod, ayun oh. Eh, ayun oh. Gandang ibon. Subukan natin hulihin guys. Eh, <laughs> naman talaga, boy, dagit ka boss nyaw, di ba? Sinasabi ko talaga naman sa'yo, para makita natin kung anong club yan, di ba? Papasukin natin yan, di ba? At good luck nga pala sa may mga pauwian ngayong linggo sa BFRC yan, kay Kid Pilot yan, shoutout, shoutout sa mga kaibigan ni Boss Nyaw. Shoutout sa team Boss Nyaw, syempre naman talaga naman, kaya abangan nyo na lang yung mamaya guys, di ba? At syempre update ko na lang kayo pag umuwi yung ibon guys. Mamaya na lang. Ito guys, mukhang papasok oh. Mukhang papasok, di ba? Ayun siya guys, oh. Pasukin na natin yan guys. Huwag na kami nagtatagal. Update ko kayo guys. Wait lang. <clears throat> Ito guys, oh. Mukhang papasok guys, oh, di ba? Eh, ayun oh. Gandang ibong kinis guys, oh. Tingnan natin kung ano, sino may-ari guys, di ba? Hulihin na kaya <laughs> natin yan syempre. Ayun na guys, oh. Eh. Wait lang, pakainin lang natin. Papasok na yan guys, di ba? Ayun oh. Papasok na sa loob. Ayun oh. Eh. Pumasok ka na nang mahuli ka na ni Boss Nyaw, di ba? At may aabangan pa ako si Summer, aabangan pa namin si Summer. Ayan na, ayan na.
<laughs> Pumasok ka na. Oh, <laughs> pasok. Eee, ayun oh guys, oh, di ba? Oh. Asa ba? Napakalabo ng... Ayan. Ayan guys, oh. Eh, napakagandang ibon guys, oh. Ah, wait, ano ba ring? Ayun oh. Eh. Sinasabi ko naman talaga naman, di ba? Dagit King si boss nyaw. Oh, ganda ng mata guys, oh. Tignan nyo mabuti yan. Yan, pakainin muna natin. <laughs> Tapos, hawakan ko, huhulihin ko, tapos papakita ko sa inyo guys, di ba? Sinasabi ko talaga naman. Mamaya na lang. Yan guys, dito lang tayo mag-abang guys. Sa may pintuan ni boss niya, kita naman natin si Summer guys eh. Bali time check guys, 10:27 na. Grabe naman, 900 plus speed na lang yan guys, di ba? Mukhang ano, mukhang di magkaklase. Fundraise na lang, di pa nag-lock, di ba? Sinasabi ko talaga naman. Ayun oh. Eh, mamaya na lang guys. At i-update ko nga pala kayo sa dagit natin, di ba? <laughs> Baka sa inyo to. Mamaya na lang. Ito guys, oh. Yung dagit natin guys. Pakita ko sa inyo. Grabe, dami na natin inakay guys, oh. <laughs> Eh, kita nyo naman, oh. Ayan. Eh, daming tae, awit. Linisin na natin mamaya yan. Sabi dagit. Ito, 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 ito. Gandang ibon guys, oh. Eh, huliin ko guys, wait lang. Guys, oh, dagit. Ganda, oh, naka-feathering pa guys, kompleto na. Ito yung ano niya, PHA 2024 24A117949 guys. Ayun yung ano niya, band number. Ayun. Eh, gandang ibon guys. Lagyan natin ng love letter yan guys, di ba? Sinasabi ko talaga naman. Nakakain na rin to guys, ayun oh. Punong-puno yung butchi guys, di ba? Lagyan na natin love letter yan. Kaya wag na, diretso pa wala na natin. Sayang na sa oras yan. Baka may sakit pa, di ba? Mga young bird natin dito, magaganda. Ayan. Tara guys, pawala na lang natin. Ito guys, ito yung loft ni boss nyo. Yan. Ay, may isa pa oh. Ito guys, oh. Kamalikot. Pauwiin ka na kata sa inyo eh. Palamunin ka lang, di ba? Tama na yun, nakakain ka sa loft ni boss nyo. Ang ganda na open area dito guys. Open area naman talaga naman, di ba? Ayun oh. Uy, grabe. Ayan oh. Yan, sino kan may-ari nito guys ah. Commercial ring, puti yung ring niya. Eh, ito na.
Ano guys? Umuwi ka na. Yun. Awit guys. Nawala na. Nawala na. Nawala na guys. Kano kaya yun? Guys, nawala na. Ayan, nawala na yung dagit natin. Ganon din gagawin nyo guys. Pag may dagit kayo, pawalan nyo. Kawawa naman yung may-ari nun guys. Diba? Kaya i-post nyo. Yun guys, peace. I'm out.